Hello guys! Welcome back to my channel! Ayan, nandito si, si ang aking alaga. Ang pangalan nga pala nito ay si Duchess, pero kung tawagin ko siya ay si Patching. Ayan. Sa lahat ng pusa ko, ito talaga yung favorite ko kasi ito yung pinakamabait. Pinakamabait kong alaga. Ayan, dito ko siya, pinakawalan ko muna siya. Na-miss niya kasi ako eh. Kaya, ayan. O, oh, ayan. Aray, aray, aray. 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 Sanay kasi ito si Patching nung nasa Kuwait pa na yung lagi naming katabi matulog. Yan, lagi siyang ano, linalaro. Kaya yun, nahanap-hanap niya yan. Halika dito, Ching. Dito ka. Yan. Hmm. Eh, siya yung pinakapanganay sa magkakapatid. Ito yung unang-unang anak ni Mami. Hello guys, ayan nga, kakarating ko lang. Namili kami ng pagkain ng pusa ko. Bale, eto yung ano, eto yung buhangin nila. Yan, mabango yan. Ano siya, ah, lemongrass ang kanyang flavor. At saka ito naman yung pagkain nila. Bale, hindi talaga yan yung sako. Ah, pinalagay ko lang dyan kasi, ano nga, ah, bali, pitong kilo kasi yung binibili ko every one month. At ilinalagay ko lang dyan para nga hindi siya, ano ba, hindi siya masumingaw. At least nakalagay sa ano, sako. Ayan, may pagkain na naman ang aking mga pusa. Ayan, at, uh, at ito nga pala yung, uh, ayan nga pala yung dalawa kong ano, baby. Ayan yung dalawa kong baby. Ayan si Shakira yung puti at si Shakiro yung itim. Ayan bali yung ano, ito yung huling baby ni ano, ni ni Mommy. Ayan, bali sila naman yung magiging ano, sila naman yung bali magiging ano, mag-asawa. Ayan. Bali ano na sila, ilang months na sila?
July, August, September, October, November, December, January. Six months yan. Bitawan mo. Bali, six months na sila. Ayan. Bali, eto siya, si Shakiro is, kaha-, kamukha, nakuha niya yung ano ng mami niya, mahaba yung balahibo. Ayan. Pero yung kulay niya sa tatay niya. At ito naman si Shakira, nakuha naman niya yung balahibo niya sa kanyang tatay. Maano lang siya, maikli. Mm. Ayan. At eh, at kukunin naman niya ngayon si ano, yung, yung isa naman, yung panganay na anak, si ano ba, si, si Paching. Ayan, pag ano, pinapakawalan namin yan sila dito pag araw kasi para maka, ano, makatakbo-takbo naman sila, hindi naman sila lumalabas dito lang. Hindi kagaya nito ni ano, hindi kagaya niya ni Paching, ayan. Eh, bali, ito yung pinakapanganay niyang anak, si Pachi, ano, si, si Duchess na kung tawagin niya namin ay si Paching. Yan yung pinakapanganay niyang anak. Yan, ganyan na siya kalaki, ganyan na siya kakulit. Ayan, hindi namin pinapakawalan yan kasi lumalayas yan eh. <laughs> Lumalabas siya, nakikipag-away siya sa mga askal na pusa. Ayan, yan ang aking favorite ninyo. Oh, ang cute-cute niya kaya. Ang ganda ng kanyang eyes. Uh, dati kasama ko siya natutulog, ngayon hindi ko siya makasamang matulog kasi may baby kami. Kaya, yan, nagtatampo yan siya. Si Pangit naman. Ayan, bali yung kanyang ayang ano, yung buhangin na yan, umaabot lang siya. Minsan naabot siya ng ano, ng, ano lang siya, bali two weeks lang siya. Two weeks lang yan siya. Bali pangalawang ano na yan. May nauna na akong ano, may nauna na akong binili. Ayan, ang kanilang tatay, si Briton. Akong tawagin namin si Pangit. Ayan na yung kanilang tatay, napakabait nito. Itong, itong pusa na to, kahit di, kahit ito ay ano, ah, pakawalan, hindi talaga siya lumalabas. Dito lang talaga siya sa bahay namin, paikot-ikot lang siya. Ay, napakabait talaga niyan. Tingin ka, tingin dali. Napakabait talaga nito ni ano, ni Briton. Sobrang bait niya talaga. Ayan o, yung kanyang hair is mapino lang. Opo. Mapino lang talaga yung an- Opo. Ito ay ano lang, pino lang yung kanyang hair. Ayan, pino lang yung hair niya. Hindi pati ano siya, hindi siya naglalagas yung balahibo. Hindi katulad ni ano, ni Paching. Ano talaga siya eh, pag kinarga mo siya talaga lagas ang balahibo talaga eh. Pero ito si ano, si Pangit, hindi. Naman yung kanya, hindi, wala pang nakakamana sa ano sa tenga niya. Ayan, pangit, tingin naman dito, oy. Ang suplado naman talaga eh. Halika muna dito, oh. Pangit, tingin muna. Ayan, oh. Sige, wag na, hawakan ko lang siya. Ayan, si Pangit. Ang bait ni Pangit. Hmm. Ganyan lang yan, pag-alagala lang. Tapos pag tinatanti, pag lumalabas siya sa may likod na, tinatanong ko siya, bakit siya lumalabas siya? Sumasagot naman siya. Kaya hindi ko naintindihan yung sinasabi niya eh. <laughs> Ayan, si Mami. Yan, bali sila na yung mag-asawa. Mami, tingin niya, Mami. Ayan, si Mami. Bali, sabi nung ano, sabi nung ni ate, yung may-ari nito, yung nagbigay sa akin, si Mami is eight months lang nang magbuntis. Ayun nga, ang panganay niyang anak, si Patching. Mami, ayan, nakuha ni Patching yung balahibo ni Mami, mahaba. Gala din to si Mami, hindi ko rin to pinapakawalan kasi lumalabas talaga siya. Ayan. Ayan, sa mga nakanood ng ano ko ng video, ayan, thank you for watching. Ayan, si Folgoso, ang aso namin. <laughs> Mabait yan si Folgoso. Folgoso! Shake hand, shake hand. Oh, di ba? Shake hand. Shake hand. Shake hand. Shake hand. Oh, shake hand. <laughs> Ang bait naman ni Folgoso ko. Ayan, si Folgoso. Hindi ko alam kung anong lahi niyan. Binabando na niyan ng kapitbahay namin yan. Dito na yan sa amin. Ayan, thank you for watching.
Mapa.